Kapwa sa Diyos at bayan.
Magandang umaga, mga minamahal kong mga kawani ng lokal na pamahalaan. Napakainit ng pagbati at napakasaya po ng umagang ito. Lalong-lalo na na muli ay nakita ko po ang sigla, ang saya at ang ngiti ng bawat isa sa inyo. Muli, wonderful morning, L G U Tayabas! Isang malaking karangalan po na muling makaharap ang bawat isa sa inyo at tumayo sa inyong harapan. Sa kabila ng lahat ng nangyari nitong nakaraang kulang-kulang na dalawang buwan, isang bagay ang hindi nagbago: ang pagmamahal at dedikasyon ko sa ating bayan at sa inyong lahat. Sa ating pong mga prayer warriors na nananatiling kasama ng lokal na pamahalaan sa pananalangin para sa ating lungsod at sa ating bayan, sa ating mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Rosauro Dalida, palakpakan naman po natin sila. Sa atin pong hepe ng P N P, Hepe Capistrano, sa atin pong hepe ng B F P, sa lahat ng mga hepe ng bawat tanggapan, sa lahat ng mga kawani, regular, J O, sa lahat ng mga S P E S at iba pang mga panauhin natin ngayong araw na ito. Naging pagkakataon ang panahong ako ay wala dito upang tumingin sa malawak na larawan. At higit sa lahat, mapagtanto kung gaano kahalaga ang tiwala at pagkakaisa sa paglilingkod. Hindi ko maiikaila na hindi naging madali ang panahong lumipas. Hindi lamang para sa akin, kung hindi para sa ating lokal na pamahalaan at sa ating mga kababayan. Marahil na may ibang nag-alinlangan, nagtanong, o nag-isip kung ano ang maaaring mangyari. At nauunawaan ko iyon. Ang tunay na liderato ay hindi nasusukat sa panahong madali ang lahat, kung hindi sa panahong sinusubok tayo. At sa harap ng pagsubok, isa lamang ang pinanghawakan ko, ang pananalig sa ating Poong Maykapal at sa ating adhikain, higit sa anumang hamon. Ang ating layunin ay malinaw, isang maayos, maunlad at progresibong syudad.
Sa pagbabalik ko ngayon, hindi lang basta pagpapatuloy ng trabaho ang nais kong gawin. Nais kong mas lalong pagtibayin ang ating pagsasamahan bilang isang lokal na pamahalaan. Hindi ko ito kayang mag-isa at hindi ito tungkol lamang sa akin. Ito ay tungkol sa atin, sa ating minamahal na lungsod, sa ating mga kababayan at sa ating hinaharap. Kaya't sa araw na ito, nais kong ipanumbalik hindi lamang ang sigla ng ating paglilingkod, kung hindi na rin ang pananalig natin sa isa't isa. Ang pagsubok ay bahagi ng ating paglalakbay. Totoo yun. Ngunit ang tunay na tagumpay ay nasa ating kakayahang bumangon, magpatuloy, at ipakitang mas matatag tayo kaysa noon. Sa halip na magtanong kung ano ang nangyari, mas mahalagang itanong natin, ano ang ating magagawa? Sa halip na tingnan ang nakaraan, mas mahalagang paghandaan natin ang hinaharap. Sa loob at sa halip na mag-alinlangan, mas mahalaga na pagtibayin natin ang ating pagkakaisa. Sa loob ng maraming taon, napatunayan natin na ang Tayabas ay isang lungsod ng mga taong may malasakit, may sipag at may tunay na pagmamahal sa bayan. Ito ang dahilan kung bakit patuloy na umaangat, patuloy na nagiging huwaran, at patuloy na nagiging mas matibay sa kabila ng anumang pagsubok. Ngayon, may pagkakataon tayong ipakita na ang Tayabas ay higit sa anumang intriga, higit sa anumang sigalot, higit sa anumang hadlang. Ang lungsod natin ay patuloy na lalago, patuloy na uunlad, at patuloy nating ipaglalaban ang serbisyong may puso, may prinsipyo, at may tunay na malasakit. Kaya't sa pagbabalik ko, salamat po. Kaya't sa pagbabalik ko, isang pangako ang dala ko. Wala po akong poot sa aking dibdib. Mas pagsisikapin pa nating maabot ang mga pangarap natin para sa lungsod ng Tayabas. Mas paiigtingin natin ang paglilingkod na tapat, epektibo at makatao. Mas paiigtingin natin ang ating pagkakaisa upang matiyak na ang ating lungsod ay patuloy na magiging maunlad, masaya at maiipagmalaki nating lahat. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat sa mga tao na mga tahimik na nagtrabaho upang tiyakin na ang serbisyo publiko ay hindi mahihinto kahit wala ako. Maraming salamat po sa ating pangalawang punong lungsod, Rosauro Dalida, sa kanyang pagpapatuloy ng ating mga hangarin para sa ating lungsod kahit wala ako noon. Maraming salamat para sa inyong lahat. Ang Tayabas ay para sa ating lahat at habang ako ang inyong mayor, ito ay mananatiling totoo. Umasa kayo, si Mayor Lovely Reynoso-Pontioso, nandito para sa bawat isa sa inyo hanggang dulo, sasamahan ko kayo. Mabuhay po tayong lahat at mabuhay ang lungsod ng Tayabas. Isang magandang umaga po. Magbalik na tayo sa ating mga opisina na may sigla, may ngiti sa ating labi at pagmamahal sa ating puso. Maraming salamat po.